Magandang umaga, mga Ka Juan. Narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, October 30, 2025. Discuss po muna natin itong ating satellite image. Siya ngayon, meron tayong northeast monsoon or amihan at easterlies, which is yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Dulot ng interaction netong dalawa nating weather system, ito ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line. Ito po yung magiging resulta po kapag nagkakaroon po tayo ng banggaan ng malamig at mainit na hangin. Itong shear line natin, posible itong magdala ng mga pag-ulan lalo na dito sa malaking bahagi ng Luzon. Update tayo dito sa bago nating low pressure area na binabantayan. Kaninang 3 a.m. ito'y huling namataan sa layong 1,515 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, mababa yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw, tumataas na yung posibilidad nito na maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Sunday or Monday. Sa ngayon, meron tayong dalawang senaryo para dito sa ating low pressure area or yung magiging bagyo natin. Posible ito mag-generally move northwestward at posibleng mabagal itong kikilos or almost stationary dito sa Philippine Sea dahil sa interaction nito sa isang stationary front. Dulot po nito, inaasahan po natin mabagal ang kanyang pagkilos, kaya posibleng landfall pa niya ay dito sa may Northern Luzon by Sunday or November 9. Pangalawang senaryo naman po natin, ito naman po yung medyo mabilis yung kanyang pagkilos. Ito ay generally magmo-move west-northwestward at posible ang kanyang landfall dito sa may Eastern Visayas by November 4. Pero sa ngayon po, malayo pa po itong low pressure area natin, kaya marami pa po ang posibleng magbago dito para sa ating track. Kaya ugaliin po natin mag-check lagi ng updates ng Pagasa at tumutok po tayo sa mga nilalabas po natin sa ating mga social media pages. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot na itong shear line, which is yung salubungan ng mainit at malamig na hangin, magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Isabela, Aurora, Calabarzon, pati na rin dito sa atin sa Metro Manila. Samantala, dulot naman ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat ng pag-ulan dito sa may Bicol Region, pati na rin dito sa may Mimaropa. Dulot naman ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa Batanes, Cagayan, pati na rin sa may Ilocos Norte. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, sa mga hindi ko po nabanggit na lugar, inaasahan naman po natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura for Metro Manila at Tuguegarao at Laoag, 25 to 31 degrees Celsius, Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 26 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, dulot ng Intertropical Convergence Zone, mataas pa rin ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa kanila ngayong araw. Iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dahil sunod-sunod na rin po ang ating mga naitatalang mga pag-ulan. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 29 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 29 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Dito sa Cebu, asahan natin ang 26 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.